So nakita nyo yon, SM din yan. Dito sa may North EDSA, panoorin natin kung anong ginawa ng mga kabataan na to sa gwardiya. Dahil pagka nagkaroon ng ganitong sistema, ay walang iba na mananagot ang gwardiya. Baka matanggal pa yung gwardiya o kaya baka magaya pa doon sa guard na nangyari doon sa SM Mega Mall na nawala ng trabaho. Panoorin natin yung video na to.
Sige, Bulldog!
Grabe ang ginawa ng mga kabataan.
Bigay mo kay Mami yan. Bigay mo kay Mami. Sige! Tumakbo!
Mga walang takot eh.
Mo! Mo!
Grabe, ang tindi talaga ng mga bata na to. So nakita niyo na mga kalakbay. Alam niyo rito, ay may kasalanan dito yung mga magulang eh. Dahil anak-anak sila, pinababayaan nila yung mga anak nila kung saan saan napupunta, pinagtitinda nila. Tapos, ang nangyayari, pagka nagkaroon ng itong sistema, mas kakampihan pa yung mga anak nila na gumawa ng skandalo ng ganito. So ano nangyayari? Tumitigas ang ulo ng bata. Grabe. Grabe talaga nangyayari. Ang hirap kasi pagka ganitong sistema. Dahil alam niyo kung bakit, kahit dapat ito ang kasuhan dito yung mga magulang eh. Kaso, mga magulang gano'n din, matigas din ang ulo eh. Kaya gumagaya yung mga anak nila, gumagaya yung mga bata dahil din sa kanila. Wala rin talaga magagawa rito yung mga barangay. Kasi alam niyo kung bakit. Huhulihin lang niya, makikipaghabulan sa mga bata, eh ang tutulin mo tumakbo pa naman itong mga bata. Tapos pag nahuli nitong mga bata na to, makakalabas din uli at babalik at babalik din na naman yan. Ang mas maganda yon is ipatawag yung mga magulang para kausapin ang mga magulang, tapos pag hindi sumunod pa rin yung mga bata, ang dapat managot dapat yung mga magulang. Hindi yung mga bata kasi mga bata yan. Kasi pag pinatulan ng mga gwardiya yan, kasalanan ng gwardiya yan. Sigurado yan, pag pinatulan yan, ang malalagot yan, kahit kasalanan ng mga bata na yan, kahit anong ulit na pasawayin mo yan, pinatulan yan, sigurado baka mawalan pa sila ng trabaho, matanggal pa sila sa serbisyo, kawawa ang pamilya nila, naghahanap buhay, yung mga gwardiya na ito, dahil sa kakulitan ng mga bata na to, ng mga pasaway na to, nawala ng trabaho pagka pinatulan. Tapos ngayon, sasabihin naman ng mga netizen, bakit mo kasi pinatulan bata yan? Dapat tumawag na lang kayo ng barangay. Dadalhin ng barangay yan, tapos kakawalan, eh hindi naman pwede kulong. Tapos ano mangyayari? Babalik at babalik na naman uli yan.
Ganun ang mangyayari yan. Sos, Maria Joseph, yan ang hirap kasi sa atin eh. Hindi muna natin iniisip kung anong kapakanan ng mga ginagawa ng kabataan doon sa mga naaapektuhan ng mga ginagawa ng mali sa mga gwardiya na kagaya nito ang nangyayari. Kaya tuloy, ang nangyayari, pagka pinatulan ng mga gwardiya, ang mapapahamak hindi yung mga bata, kundi yung mga gwardiya na naghahanap buhay ng maayos, ng marangal, ng matino para sa pamilya nila. Ibang klase yung mga bata ngayon. Hindi nakikinig ang mga yan. Kahit ilang beses mo pagsabihan, kahit ilang beses mo kausapin na maayos, talagang pagka gusto nila, gusto nila. Kasi alam nyo kung bakit? Ang mga kabataan ngayon, mas naniniwala pa sila sa mga tropa nila kaysa sa mga magulang nila eh.